Kahit nagkarelasyon kayo, tanggap ko naman kasi may anak tayo eh.
So therefore,
Amoncho, sorry sa lahat ng nagawa kong kasalanan.
si Missus tumitira na doon sa kanyang kabit.
Hindi po sir, yung ano lang po sir, doon sa amin, eh, pag nagtatrabaho ako, minsan eh, may awa, away konti eh. Hindi ko alam kung, hindi naman siya po magpaalam kung aalis eh. Kung baga lang,
De, pero sabi, sinusundo mo.
oh, pag aalis siya sir,
Saan mo siya sinusundo?
kahit saan po sir, kung hinahanap po namin eh.
Tapos, saan niyo po siya nahanap?
Yung pang-anim na po, doon na po sa ano eh, sa Jabonga po, yung tinatrabahoan ng lalaki.
Sa bahay. Okay. So, doon nagtatrabaho si lalaki at nandoon siya. Ano ginagawa niya po doon sa workplace ni lalaki?
Nandun. Di ko po alam kung anong usapan nila doon sir eh. Kasi yung nalaman na namin, yung nadisgrasya yung pinsan niya po, yung motor po namin nadisgrasya po.
So, anong gusto niyo pa mangyari?
Ay, yung lalaki kasi sir, kahit, kahit dito na kami, ayaw tumigil pa rin eh.
Uh, kung tutusin, sir, eh, dapat ang sisihin din si Missus Kasi very obvious na si Missus ang naghahabol sa lalaki.
Panay contact pa din sa kanya eh.
Siya ang pupunta doon sa trabaho ni lalaki. All she has to do is wag na siya pumunta sa trabaho ni lalaki para tapos ng kwento.
Opo sir, eh, ito lang yung ano ko sa amin sir eh, kasi ayaw ko talagang maano yung pagsasama namin.
Kasi may kasabihan to sa mga kanto-kanto, eh, mga kanto boy. Ah, sorry, yes, mga kanto boy. Eh pag nandiyan na rin palay, yung manok mapipilitan tumuka. Alam mo, nasa harap na yung palay. Eh, yung manok tutuka yan. Parang kasabihan ng mga kanto boy yan.
Mm.
Ngayon, kung walang palay, yung palay malayo, paano mo tutuka ng manok?
Tama nga naman, sir.
Eh, kung lumapit yung palay, yun yun. Pag yung mga manginom sa tumahan, <laughs> yung palaging biro-biroan. But anyway, seriously speaking, sir, um, nakakalungkot nga po yung ganong klaseng balita. Hindi nga maganda yan.
Opo.
Da, ilan pong anak nyo?
Dalawa po.
Dalawa. So, kapag hindi napatigil si Missus yan, kung hindi naagapan, magkakaroon ng separation yan, broken family, kawawa yung mga bata.
Opo eh.
So, anong gusto niyo mangyari, sir?
Eh, yung gusto kong mangyari po sir sa kanya eh, anda, pinapatawad ko naman po kahit pinapatawad ko naman.
Pinapatawad mo? Okay, mabait po talaga kayo, sir. Ba't niyo po pinapatawad sa kabila ng paulit-ulit niyo na po siya nahuli na pupunta doon sa kinaroroonan ng kanyang lalaki?
Di, ay, ayaw ko kasing masira yung pamilya ko sir eh. Kasi lumaki po ako na walang mama at papa po. Kaya ayaw ko pong matulad yung mga anak ko.
Na lumaki na walang ina at ama po.
Naunawaan ko po kayo, sir. Yan yung napakahirap na uh, desisyon na gagawin po ninyo na mabigat sa inyong kalooban.
Opo, sir.
Kumbaga, ginagawa niyo po ito para mabuo pa rin yung pamilya niyo kahit na masakit sa iyo.
Opo.
Paano kung halimbawa napagbati ko kayo at nangako siyang hindi na niya gagawin pero inulit pa rin?
Nasa kanya na yun po, sir.
So bibigyan mo ito ng last chance kung pwede.
Opo.
Papasukin si Missus Okay, andito po si Madam. Ma'am Rosemary, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Alam niyo na po ang dahilan kung ba't nandito po si Mister
Opo.
Uh, gusto niyo lang po na magbigay, magbigay sa inyo ng another chance. Alang-alang daw po sa inyong pa- pamilya na hindi ho magkawatak-watak kasi galing daw ho siya sa broken family at ayaw niya na mangyari ito sa inyo ngayon. Six times ka na rin niya po nahuli at uh, sinusundo ka pa niya doon sa workplace ng iyong boyfriend. Pero binabaliwala niya yun sa ngalan ng pagmamahal, sa ngalan ng pag-ibig. Dahil tagos po sa puso yung kanyang pagmamahal at pag-ibig sa iyo. Ano po ang masasabi ninyo?
Yung dahilan po, sir, yung ibis kahit wala na kami, pabalik-balik pong issue po. Yung,
Kahit wala na kayo nino po, no, ni Eleazar.
opo, yung nasa isip niya palagi kami pa rin.
Hmm.
Yun, ang dahilan.
Kailan po kayo last time na sinundo sa workplace, sa trabaho ni Eleazar?
Ano po yun, sir?
Ano po?
June po.
John.
June po. Hindi ko na matandaan yung opo.
Ah, June! July, August, September, October, four months ago.
June pa po, opo.
Opo.
Naulit pa ba? Hindi na.
Eh, yun na, yun ang panghuli, sir, kasi in,
Panghuli.
Opo,
Ah, kaya
oh, opo.
mga June.
pala yung sinasabi niya, tapos na paulit-ulit. Pero nagpakatawaran na ba kayo? Nag-usap na ba kayo tungkol dyan?
Opo, sinabi ko naman, inamin ko naman yung kasalanan ko eh.
Okay.
Nakasala po ako.
Inamin mo.
Opo.
Okay. At humingi ka ng patawad sa kanya.
Opo.
Pinatawad ka naman niya.
Opo.
Oh, so sir, kung pinatawad mo na siya, bakit inuulit-ulit mo pa? Di, hindi ka nakaget over.
Di, yung yung ano ko lang po, sir. Gusto ko lang po maano na kasi yung lalaki kahit kahit sa TikTok eh maghahanap pa din ng paraan para ma-contact yung
Ah, sure.
Sigurado baka nga siya yun sa TikTok.
misis po.
Ah, iba naman siguro ito sa TikTok.
Hindi naman. Iwan ko sa kanya. Bakit niya?
Teka muna, teka muna. Kasi sir, sabi niya, yung lalaki gumagawa ng paraan sa TikTok.
Hmm.
Sabi mo, sigurado ka ba na siya yon? So baka iba yon. Kaya dapat niya pagselosan. Tama ba?
Siguro.
Okay. So bago na naman to, sir.
Opo, sir, bago na po.
Okay. So wala nang kinalaman doon sa luma.
Eh wala na po, sir.
So ma'am, Eh bakit may bago ka na naman? Katatapos mo na doon sa luma.
Hindi po, yung mga ano lang po, mga iwan ko sa kanya, bigla niyang binlock eh. Sinabi niya, may iba ka naman sa TikTok. Wala, hindi ko naman alam yun.
Ma'am, kahit na sinong lalaki sa buong planeta, eh, magsiselos.
Ano bang nakita mo sa TikTok?
Yung kumbo eh.
Anong nakita? Ano pong combo? Sige, kwento niyo sa kanya.
Yung ano po nila po sir, dito.
Paano po halimbawa? Lapit ka sa microphone.
Ah, tama yan. Wala, wala sa edad ang pagmamahal kasi hindi mo matuturuan ang puso mo. Ganyan talaga pag love mo ang isang tao.
Ah, sinabi ni lalaki kay ma'am. Kung sino man lalaki.
Opo.
Anong sagot naman ni ma'am?
Heart, heart.
Heart, heart. Ibig sabihin, agree.
Heart, heart po. Opo.
Like niya yon yung sinabi.
Tapos may like ko po.
Sir Eleazar, magandang hapon. Sir, opo.
Magandang hapon po, sir.
Sir, andito po si uh, Raymar. Kilala niyo po siya.
Oo, kilala ko yan.
Okay.
Oh, no, no, aminado ko. Oo, no, nagkarelasyon kami.
Okay.
Pero wala na, wala na akong kontak, wala na akong ginagawa, wala na akong komunikasyon sa, kan sa kanila.
Mm-hmm.
Bakit palagi ako na lang binibintangan niya?
Sa palagay niyo, sir, bakit palagi kayong binibintangan?
Bakit ako, ako na lang ba ang lalaki dito sa mundo?
O nga naman, maraming ang lalaki mga tarantado tulad mo.
Oo, kaya nga. Mm, bakit ako na lang ba ang lalaki dito sa mundo?
O nga po. Marami pa mga lasinggong lalaki tulad mo sa mundo, hindi lang ikaw. Tama ka naman.
Mm, di ba? Oo. Sir Raffy Tulfo, kilala kita.
Mm-mm. Opo, sir. Ano bang ininom natin dyan ngayon? Bilog o lapad?
Hindi, wala sir. Hindi sir, galing ako sa trabaho.
Ah, uh, bundok.
Galing ako sa bundok.
Okay.
Oh, kauwi ko lang.
Sige. Okay.
Magsasaka ko ng ano, nyog.
Niyog. Okay, sige. Sir Raymar, gusto mo bang kausapin si Sir Eleazar? Galing lang daw siya sa bundok. Sige.
Musta gang?
Mm, musta pod?
Oh. Di ba sabi mo na ano, tigilan mo na, eh, ba't pa naitawag ka pa din?
Oh. Oh. Tumawag ba ako na tumawag sa asawa mo? Tumawag ba ako na tumawag sa inyo?
Ah? Bakit?
Karara, sa pagkarating nyo ng Maynila, tumawag ba ako sa inyo?
In, <laughs> huling-huli kita, may record ako ng Lunes eh.
Huwag kang mag, huwag kang mag, ano, huwag ka, huwag mo akong ano, parang, parang idiin mo ako ah.
Ha? Wag mo akong yan, no. Ilang bi ilang bisis na kitang pinagsabihan na tigilan mo na. Ba't hindi ka tumigil?
Oh, bakit? Bakit? Hindi ba kita tinigilan?
Ha?
Tinigilan ko, di ba? Sinabi ko, walang wala na, wala na. Oh, di ba?
Anong wala? Hanggang salita ka lang, hindi mo ginawa.
Hmm? Bakit di mo sabihan mo ng asawa mo kung tumatawag ba siya sa akin o hindi?
Oh. Oh. Ba't pala?
Ba't ako, ako lang ang lalaki sa mundong ito?
Oh. Di lang ikaw lang. Di lang ikaw.
Hmm.
Kasi matigas yung ulo mo eh.
Huwag ka naman magsalita ng ganyan.
Ha. Huwag ka nang magsalita ng ganyan. Ilang bisis ka na namin pinagsabihan eh. Sinundo pa yung misis ko dyan sa ano, sinatrabahuan mo dati.
Hmm. Huwag kang ganyan.
Oh.
Dapat sabihan mo sa misis mo kung ano yung ginagawa niya.
Oh, anong ginagawa niya?
Kung sino yung tinatawagan niya.
Ba't yung tinatawagan niya, may tumatawag sa kanya, ba't sa akin binibintang mo lahat?
Di ba, di ba yung una?
Ha?
Di ba alam mo na yung sa una pa lang pagtrabaho mo doon sa ano po? Yung sa oh.
Kaya nga, binitaw, wala na, wala na. Sinabi ko sa'yo, wala na.
Ano, wala na hanggang sa
Ba't ako palagi ang binibintangan mo?
<laughs> bakit ikaw?
Ha? Ba bakit ako palagi ang binibintangan mo? Ako ba, ba ako, ako lang ba ang lalaki dito sa mundo?
Di ba alam mo na na may asawa yan at saka may anak, kasal na din. Tapos ba't mo pinagyabang sa lugar nyo na dalaga yung asawa ko at nagpapautang ng pera?
Tiil.
Ha? Hinatid ka pa ng asawa ko dyan sa inyo. Galing sa trabaho.
No, noon, di ba?
Ha?
Noon yun.
Noon yon? Noon yon?
Binta. Wala na ngang, ano, wala na gang, na nga lahat, wala na lahat.
Ikaw lang nagsabi.
Di ba? Sinabi ko, wala na lahat.
Ikaw lang yung nagsabi na wala na.
Ba't ako pa rin ang binibintangan mo?
Ha?
Kung may lalaki ba ang asawa mo, ako palaging binibintangan mo?
Hindi, hindi, walang lala- walang ibang lalaki.
Oh,
Ikaw lang. Ikaw lang yung mayabang.
wag mo na akong, wag mo na akong idiin.
Kung hindi po ikaw ang kachat ngayon ni uh, Ma'am Rosemary, sino kaya iyon sa inyong palagay?
Ah, hindi ko alam, sir, kung sino ang kachat o sino ang nagkakilala mi doon sa ano sa tinatrabahoan ko at sa tinatrabahoan niya.
Paano niyo po nakilala si ano, paano niyo po nakilala si Rosemary? Okay, magkaisang trabaho kayo.
Oo, opo.
Kailan po yung huling kita niyo ni uh, Rosemary?
Wala na, wala na, wala na kami nagkita, wala na.
Hindi, pero nung no, no, nung panahon, nung matagal na, kailan po yung huling kita niyo?
Doon lang po sa ano, tinatrabahoan namin, doon lang, ano, tina, doon lang.
Saan kayo dumiretso? Sa tinatrabahoan mo, sa inupahan mong bahay, sa hotel, sa motel, sa saan po, sa beach?
Wala, wala po, wala po, wala po.
Yung inyo pong relasyon, paano niyo po pinapatakbo noon?
Raffy Tulfo,
Paano gumagana ang inyong relasyon noon?
wala lang po sa F B lang po, sa ano lang po sa F B at saka sa Messenger, at chat-chat lang po, ganyan.
Okay. Pero may nangyari po sa inyo.
Wala po.
Ha? Sino?
Siguro, akala lang niya na mayroon nangyari.
Mm-hmm.
Kaya nagsumbong sa inyo.
Mm-hmm.
Akala.
Ako, sir.
Pero kanina po, inamin niyo po, sabi mo, oh, may nangyari, ay, uh, may relasyon kami, inamin mo na nagkasala, pati si Missus sabi nagkasala ako, pero tapos na.
Mm. O, di, di, oh, may relasyon kami, pero sa ano lang, sa Messenger, sa Facebook, ganyan. Bakit may ginagawa, may ginawa ba ako ng mali?
Messenger, Facebook. Natandaan mo ba yung nagiinom kayo sa video ko yan? Umamin yung asawa ko eh.
Ma'am, saan kayong huling nag-date? Total, umamin ka na rin lang.
Doon lang po sa bahay nila eh.
Ano pa?
Doon sa bahay, sa magulang ni...
Sa bahay ng magulang niya.
Opo.
Nag-overnight kayo doon.
Opo.
Okay. Nagsiping siyempre kayo sa kama.
Hindi po. Yung bahay nila is, is ano po, isa lang pong kuan, kwarto.
Ilang beses may nangyari sa inyo? Ilang beses?
Wala po.
Wala. So nag-sleep over lang kayo doon, pajama party, gano'n.
Wala. Opo. Meron lang mga parents po niya eh.
Andon. Habang natutulog kayong dalawa, nandun ba siya nakabantay sa mga anak.
At saka mga anak na katabi namin.
Eh, talagang walang mangyari kasi may mga bantay.
Wala po.
Eh, pero ba't mo sinabi, nagkamali ka, nagsorry ka na?
Eh, ba't ka magsusorry kung talagang walang nangyari pala?
Yung, opo, yung pag alis-alis po, yun ang palagi niyang sinusumbat eh. Yung lalaki.
Eh, aalis din yan sir eh, Sabado ng gabi.
Hindi, kaya, kaya nga sir, ganito. Pumunta ka rito dahil gusto mong bigyan siya ng another chance.
Opo.
Okay. Now, kung gusto mo siyang bigyan ng another chance at sinabi niya yes, um, nagkamali ako at payag ako doon sa binibigay mong chance, thank you. Dapat kaya mo nang tanggapin yung mga nakaraan niya kasalanan and then move on ka na. Dahil kapag hindi, walang katutunguhan po itong inyong relationship. Magiging hanggang toxic po ito.
Opo.
And then baka mas lalala pa kasi every now and then i-bring up mo po yung kas- kanyang mga kasalanan.
Hindi,
So ngayon sir, ang tanong, willing ka ba makipagbalikan sa kanya, patawarin siya and then ipapa-marriage counseling ko kayo?
tanggap ko naman po sir. Sinabi ko naman sa kanya eh, kahit nagkarelasyon kayo, tanggap ko naman kasi may anak tayo eh.
Okay. Ikaw ma'am, okay sa'yo. Pero ma'am, ah, huwag ka na rin makipag-chat sa kahit sino sa TikTok na mga lalaki. Kahit sino.
Opo, wala po.
Wala na talaga.
Wala po.
Kahit na sabihin mo friend lang yan, huwag na.
Opo.
Okay? Okay na sir. Okay na. Arrange ko na yung ano, session, ilang session natin siguro, mga five o ten sessions sa marriage counseling. Okay sa'yo?
Sir, yung ito lang po yung panghuli ko po sir. Sana tigilan na po yung katatawag ng yung lalaki kasi tatawag minsan eh na naka-record yan nung Lunes pa eh.
Tumawag si lalaki.
Opo, nag-uusap po sila po.
No.
May record po.
Ba't mo tinang ba't mo tinanggap yung tawag, ma'am?
Yun, yun talaga sir, eh, nagkakamali eh.
Naka-record po yan sir eh. Nandito po eh.
Nagkamali ka na naman bago.
Opo.
Sumandi lang ito.
Opo.
Eh paano kung tumawag na naman next week? Nagkamali ka na naman.
Hindi na po. Bina, binablock na po eh.
Ano kaya, ma'am, kung itong gawin natin? Yung cellphone mo, palitan natin.
Sige po.
At siyempre, kaso memorize mo yung number ni lalaki. Di?
Memorize po sir eh.
Itatype mo lang doon.
Opo, memorize po. Nagpapalit na yan. Doon pa kami sa Bulacan sir eh. Yung doon sa lugar ng papa niya. Pinapalitan na po yung SIM. Tapos memorize po ng number.
At ikaw naman, Sir Eliazar, stop niyo na po yung pagtawag-tawag sa kanya. Eh, gusto na magbago itong si ma'am.
Sir.
Eh, tumawag ka pa pala nung Monday at recorded po, sir.
Yes, sir.
Stop na, sir.
So, Sir Raffy Tulfo, kahit kailan hindi po ako tumatawag.
Opo, sir. Hindi, inamin na po ni Missus eh, na tumawag ka lang nung Monday. Tapos ngayon sinabi mo, hindi ka tumawag.
Hmm. Di, kahit kailan hindi po ako tumatawag.
Okay, sir, pakiusap ko ha. Huwag ka nang tumawag, sir. Stop mo na.
Hindi, hindi naman ako tumatawag, sir.
Pagbibigyan mo si ma'am, i-marriage counseling ko kayo, pero kung ayaw mo pa rin maniwala, duda ka pa rin, then it's no use na pag-ayusin ko kayo.
Opo.
Kasi mag-aaway lang kayo na mag-aaway. Pag uwi nyo to, susumbatan mo siya.
Hindi na po sir eh.
Ngayon, kung talagang pinapatawad mo siya, give it another chance. Kapag halimbawa, umulit pa rin, then ako na mismo magsusulsul sa iyo na ihiwalay mo siya. Pero for the meantime, ipapa-marriage counseling ko kayo.
Sige po sir.
Ma'am, pinapatawad ka niya.
Sige po.
Sana bigyan yung halaga yung pagpapatawad niya sa iyo. Nagiging martir na siya rito. So therefore,
Amoncho, sorry sa lahat ng nagawa kong kasalanan.
okay. Ayan. O yun. Eh, bigyan mo ng tissue si ma'am. Ma'am, o punasan mo si sir. Bigyan ng tissue. Yeah. Ba't tumatawa si ma'am? Huwag kang tumawa, ma'am. Oh. Oh, napatawa na rin si sir. <laughs> Ayun. Ay, ang galing eh. Okay. Ayan. Oh, okay, sir. Ito ngayon, sir. Ito ang pinali. Robust Extreme. Malamig pa man din ngayon. Three days ito, sir. Extreme. Bigay ko na sa ito. At i-check in natin, magtawag nga kayo ng mga hotel dito na malalapit at uh, yung magagandang hotel. With pre-breakfast for two.
For two.
Kasama natin dinner ngayon, tapos breakfast. Okay sa'yo, sir.
Po, sir.
Ayun, okay. Tanggapin mo na itong <laughs> Robust Extreme. Nakalagay dito. Three days. Very good. Very strong. Okay. Total, misis mo naman siya, sir. Huwag mo gamitin niya sa, sa hindi mo misis, ha? Kay misis lang. Okay, sir? Ayan. Ma'am, ano masasabi mo, Robust Extreme? Handa ka na ba?
Oh.
<laughs> Napapatawa si ma'am. Okay na, sir. Sige. Punta kayo doon sa booth. Tuloy niyo usapan niyo. Kausapin kayo. Meron akong regalo sa inyo.
Opo.
Magbago na kayo.
Sige po.
Magiging happy kami lahat dito. Okay?
Thank you po, sir.
Salamat.
Oh, isa lips naman. Siyempre. Kiss sa lips. Okay, very good. Congratulations. Sige, punta kayo doon kay Odette. Ayusin namin. Bigyan ko kayo ng merienda, hotel, lahat. Gagawin ko para magkabati kayo. Siyempre, importante yung marriage counseling, ha?
Opo, sir.
Akong bahala. Salamat, madam, sa pagpunta, ha?
Salamat po, sir.